Ay! Aray, ay.
Ano ba? Bulag ka ba?
Hindi po.
Ba't ka nababangga?
Hindi ko po sinasadya.
Ikaw, kung ayaw mo makabangga, huwag kang tatanga-tanga, ha?
Hoy! Huwag mong tatawagin tatanga-tanga kuya ko, ha?
Uy.
Kala mo siga yan! Baka paupahan kita dyan!
Huwag ka maingay. Ano?
Huh? Siga ka nga ba? Ha?
Masyado ka nagpapaniwala doon sa bata eh. Eh, pagbigyan mo na, kwentuhan lang naman eh. Hmm?
O ano kalbo? Natakot ka na sa kuya kong siga, ha?
Eh. Ito, tatandaan mo, Toy, ha? Pag nasa Maynila tayo, huwag kang masyadong matapang at baka mapaaway tayo. Ha?
Opo, kuya. Kuya, mukhang masarap. Kain tayo.
Sarap.
Rapsa, Bogji.
Hmm. Pinsan! <laughs> Ikaw nga. Ay, naku, pinsan. Ano, kamusta na? Ang tagal natin hindi nagkita. Ikaw nga, pinsan.
Pinsan?
Oo, pinsan mo ko. Di ba? Hindi ba ako natatandaan?
Ha? Hindi eh.
Ikaw, natatandaan ko eh. Ano pangalan ng tatay mo? Si ano, ah...
Marculio.
Oo, si Chuyo.
Hindi, Marculio.
Chuyo, oo. Oo, Chukulyo. Si Chukulyo at saka ang tatay ko, magkapatid yun. Kaya magpinsan tayo. At saka yung batang yan, yung anak mong yan, laki na.
Ay, hindi ko anak yan, kapatid ko.
Ah, oo nga, kapatid mo. Ano ang pangalan mo?
Utoy.
Ayan, si Putoy. Yan si Putoy. Ah, Naku.
Hindi putoy, utoy.
Kaya nga, Tutoy. Ang liit pa lang yung araw, ganyan pa lang yan. Ang kulit niyan. Buti naman pala, napasok kayo sa Maynila. Teka, teka, teka. Eh, eh ba't ko konti ang kinakain nyo, ah? Mukhang pagod na pagod kayo sa biyahe, ah. Waiter! Negro! Halika nga! Ah, pakibigyan mo nga sila ng anong ulam ba meron kayo dyan? Dagdagan mo yung ulam nila, ha? Extra rice, extra ulam, at saka extra plate na rin para sa akin, ha? Ah, teka. Pakidala mo na to. At saka itong talampunay. Ito na rin. Salamat, ha?
Oo, oh, saan mo dadalhin to?
Pinsan, tatabi ko lang dito.
Ah.
<laughs> Magpinsan tayo, di ba?
Ah.
<laughs> Eh, nakaka-istorbo eh. Ah, siya nga pala, pinsan.
Otoy.
Kailan ba kayo dumating?
Kanina lang.
Eh, meron na ba kayong matitirang bahay dito sa Maynila?
Wala pa nga eh.
<coughs> Eksakto, eksakto! Sa bahay ka na tumira!
Eh, siya nga pala, paano mo nalaman narito kami sa Maynila?
Nung nakita ko yung pagkain nyo.
Ano?
Ah, ayan na pala yung pagkain. Nung nakita kita kanina, naalala agad kita. Ang tagal natin hindi nagkita eh. Mm. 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 Ang gaya nga nung nabanggit ko. I-spinin ko na to. Sige, kain tayo, kain. Gusto ko ba itong labi na to? Uh, busog na busog ako, pinsan. Kayo, nabusog ba kayo?
Oo.
Baka hindi, order pa ako.
Ay, hindi, hindi. Tama na, tama na. Okay na.
Okay, ha?
Bayaran natin.
Sige. Ah, waiter! Negro! Ano nga? Ikaw pa upo-upo ka lang kung yun ba, pinakukuha mo yung cheat namin sa aming bill, eh di...
Kanina pa ako asar sa'yo, ha? Hindi ako waiter dito. Ako ang may-ari nito.
Eh, hmm. Uh, may, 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 may-ari nga kayo. Ibig ko sabihin, tawagan mo na yung waiter at pakuha mo yung cheat, makabayad na.
Oh. Hindi na kailangan. Dala ko na ang cheat. Ayan, oh.
Ang bihira naman kayo, nangingitim agad kayo sa galit eh. eight hundred thirty. Sisiw, chicken!
<laughs>
Bayaran mo, insan.
Hmm? Ako?
Oo, insan. Pambihira naman. What are relatives are for? At saka titira ka naman sa bahay, di ba? Oo.
Oo nga pala, insan.
Huh, yan ang insan ko. Ibahin mo yan.
Ako na magbabayad.
Yan. Yan ang pinsan kong matagal nang nawawala.
Oh.
Mm.
Nawawala nga.
Ha?
Nawawala.
Ang alin?
Yung pitaka ko nawawala. Nandito lang kanina eh. Toy, tingnan mo nga dyan, baka nahulog.
Diyan, diyan.
Oh,
Wala ba sa inyo?
Wala, kuya!
ba't hindi ako?
Kuya, wala eh!
Eh, dito sa may Tampibe.
Ay, tingnan mo. Eh, wala dyan. Nagbayad ako sa bus. Dito ko lang nilagay eh.
Ah, teka, Mamang Owner. Buti pa kasi, kawawa naman itong pinsan ko nawawala, pati pitaka nawawala. Aalis muna ako, babalik na lang ako. Hahanapin ko lang yung pitaka niya, baka nalaglag sa daan. Ha?
Mm.
Ha?
Hindi ka pwedeng umalis.
Bakit naman?
Walang hiya ka.
Eh,
Kanina order ka ng order. Ang lakas mo pang umorder. Ang lakas mo pang lumamon. Pagkatapos ng inaalis ka, hindi pwede.
eh, paano yung pitaka niya?
Wala kang pakialam doon.
Oh.
Richard!
Yes, Don, meron na naman bang ayaw magbayad?
<laughs>
Ano? Bayad o tadtad?
Umawa kayo, wag po.
Ha?
Ikaw, baka may pera ka eh, bayaran mo muna to.
Wala talaga akong pera, insan eh.
Anong insan? Hindi kita insan.
Sabi mo magpinsan tayo.
Kanina yun, pero ngayon hindi na muna.
Yan yan.
Ah,
Hubarin mo.
teka muna.
Hubarin mo!
Ah, teka, ang bihira naman.
Tadtad!
Kagagaling nga lang sa hubaran nito eh. <laughs>
Huwag kang gagalaw, ah. Halagang limandaan lang to, ah.
Bakit? Solex yan ah.
Wala kang pakialam sa marka nito. Basta't limandaan lang to. Tatlong daan pa. Richard! Umpisa mo na.
Teka, teka muna. Sandali!
Eh.
Huwag, maawa ka. Dali lang.
Hmm. Saan ka pupunta?
Ah, ah, mag-withdraw lang ako sa A T M.
Anong A T M?
Sa automatic talampakan machine.
Pindutin mo yan.
Anong pindutin?
Basta ganyan lang.
Mm.
Ayun oh.
Sige! Lumayas na kayo!
Talagang lalayas ako.
Oy, Insan, hintayin mo kami.
Hindi kita pinsan eh. Parang awa mo na. Hindi kita pinsan. Ah!
Insan! Insan!